Good day mga kapartner. For today's video mga kapartner ay ang topic naman natin kung magkano ang kitaan sa one hundred heads na layers na gaya nito mga kapartner.
Na, unahin natin sa feeds mga kapartner kasi ang feeds, layer feeds ay naglalaro sa thirty-two pesos per kilo.
At ang
Possible na kakainin ng one hundred heads na layers mga kapartner ay ten kilos a day. Bale, three twenty na po yun mga kapartner.
Plus yung vitamins na ng Bitman Pro mga kapartner na twenty-five pesos a day.
Bale, three forty-five pesos na po a day na yung expenses nila mga kapartner.
Mapan naman tayo dun sa pangingitlog nila mga kapartner. Sabihin na natin ninety percent yung pangingitlog nila mga, mga kapartner.
Di nakakapagpalabas po tayo ng ninety eggs per day mga kapartner.
At ibenta naman natin ng seven pesos per piece mga kapartner. Possible na six thirty na yun mga kapartner. So ilas naman natin yung expenses natin na
three forty-five mga kapartner.
Di meron pang natitirang two eighty mga kapartner. Yun ang kita niya mga kapartner. Yun ang possible na income nung daily ng one hundred heads mga kapartner, two eighty pesos. Pang wholesale na yung mga kapartner.
Pero nasa inyo yung mga kapartner kung itaas nyo yung presyo nyo, gawin yung eight, nine, or ten po yung presyo nyo dyan mga kapartner. Mas mataas pa po yung income nyo dyan mga kapartner.
Minsan kasi mga kapartner, depende sa size pa yan mga kapartner.
Minsan yung large mga kapartner ay nine pesos mga ganyan kapartner. Dun sa medium eight pesos. And then sa small mga kapartner ay seven pesos.
Tanong ng iba, saan natin ibebenta yung mga brown eggs na yan kung marami na?
Madali lang ibenta mga kapartner kung ninety pieces lang naman po per day mga kapartner.
Sa taas ng demand ng brown eggs nga mga kapartner, sila na yung kusang lalapit sa mga kapartner gaya sa amin. At saka pwede mong pang daily use yan mga kapartner, pang ulam mo araw-araw. Kuha ka na lang dyan sa nest mga kapartner, pang ulam nyo na lang para mas makatipid ka mga kapartner. Masarap din yung itlog nito. Sa two eighty na income mo daily mga kapartner ay oh, malaking bagay na rin yun pangtulong sa gastusin sa inyo mga kapartner.
Healthy pa.
At saka kung meron kang mga ganito mga kapartner, parang nawawala yung stress mo mga kapartner. Parang may laging biyaya araw-araw mga kapartner. Dahil nga namumulot ka araw-araw mga kapartner, lalagay mo dyan sa may tray and then ibebenta mo, ganyan mga kapartner.
Yun lang mga kapartner, i-share ko lang yung experience ko dito sa manukan.